Naniniwala talaga ako na ang paboritong bulungan ng demonyo ay ang babae. Kaya nga ang unang binulungan nung ahas dun sa story ang yun si Eva eh. Kasi ang anak talaga ni God yun, ang una niyang ginawa si Adan, di ba? Yun talaga siya yung son of God.
Mhm. Mhm.
Okay. Kaya ngayon, kaya kumbaga, alam kasi ng demonyo na ang kahinaan nating mga lalaki ay babae.
Ay, yung babae. Yes.
So kung gusto niya tayong atakihin, hindi niya tayo maatake ng basta-basta lang.
Mhm.
Anak tayo ni God eh.
Yep.
Mas matibay tayo eh.
Doon siya sa weak point, syempre.
Di ba? Oo. Doon siya ngayon, ano bang
Sa kryptonite.
sa kryptonite, ano bang kryptonite ng lalaking to?
Yup.
Yung babae.
Mhm.
So ngayon, una niyang bubulungan ngayon yung babae. Diba? Kaya nga minsan sinasabi ko sa mga babae na huwag kang maniniwala sa mga bulong-bulong ng demonyo sa'yo. Lahat ng mga naiisip mong negative na yan, hindi naman totoo. Bulong yan ng demonyo sa'yo.
Mm.
Minsan kasi ang babae may ganyan eh, may maiisip silang ganyan, hindi naman talaga totoo, tol.
Mhm. Mhm.
Doon ka naniniwala, o gagi, bulong ng demonyo yan. Yan yung sinasabi sa'yo. Kunyari, oh, hindi ka love ng daddy mo.
Mhm.
Mhm.
O, diba? O, tinan mo yung daddy mo.
Mhm.
O, iba yung pinapansin ng
Mhm.
Tangina, may nahahalin tulad din ako.
daddy mo. Diba? Iba yung pinapansin ng daddy mo.
Mhm.
Hindi ka paborito ng daddy mo. Bubulungan nilang ganun. Para sa akin, yun ang mga bulong ng demonyo eh. Kasi bakit?
Mm.
Gusto ng demonyo, oo, maghiwalay kami.
Breakdown kayo. Mm.
Gusto rin ng demonyo na hindi ako maging successful. Kasi ang lalaki na merong maayos talagang babae na talagang nakasupport yung babae niya sa kanya and everything, mas madaling magiging successful yung lalaking yun.
Mhm. Totoo.
Diba? So ngayon, eh kung wala yung lalaking yun ng ganung klaseng babae, mas medyo mahihirapan siyang umangat ngayon.
Tama, tama.
Diba? Kung ngayon, kung gagawin ng demonyo na sakit sa ulo tong babaeng to, babagsak to si lalaki, babagsak yung empire.
Babagsak siya. Kaya nga babae ang pinapadala sa mga empire eh, para sirain yung empire, di ba?
Exactly. Gusto
Oh, padala ka
Oh, para
mo manira
nito.
sa pelikula.
ng empire?
Padala ka nito.
Oh, kahit sa pelikula, di ba?
Yeah.
Pag may babae na dumating sa storya,
Oo, padala ka ng babae. Ayan na.
Magulo na yung istorya, magulo na.
nagkagulo-gulo, di ba?
Ayan na.
Mm.
Kung iisipin mo, tayo na kung hindi sumulpot sa storya to, okay lang itong mga...
Yep.
<laughs> Okay lang yung lalaki.
Totoo. <laughs> Exactly. Madalas nga ganun eh.
Mhm.
Oo.
Usually nga, pinag-aawayan, babae.
Oo.
Di ba? Babae ang punot dulo pag tinrace mo madalas.
Oo, ganun. Kaya para sa akin yung paboritong bulungan ng demonyo ang
Mm.
Program kasi.
babae.